Hello everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Ito kaya ay isang katotohanan na ang First Lady na si Liza Araneta Marcos ay wala po dito sa Pilipinas. Ayan, so ngayon nga po ay nagdiriwang tayo ng ika-83 araw ng Kagitingan. Ayan, at sa kauna-unahang pagkakataon ay napansin lamang natin na tila mag-isa ni Pangulong Ferdinand Romualdez Bongbong Marcos Jr. na lumahok, no, sa pagdiriwang na ito ng Araw ng Kagitingan. Ayan. So pansinin ninyo mga kaibigan, si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. lamang po ang mag-isa po dito. Maging sa oras na kung saan ay nag-deliver po siya ng kanyang speech ay hindi po nakita ang First Lady, no? Siguro ito po ay isang katotohanan o ito siguro ang sagot sa sinasabing wala nga sa Pilipinas si First Lady Liza Araneta. Marami kasing pagkakataon na hindi man kasama si First Lady sa mga ganitong okasyon, no? Ibig sabihin yung mga parade, mga ganyan, mga pasinaya, mga ganyan. May mga instances po talaga na hindi kasama ang First Lady. Pero doon po sa oras na kung saan ay nakaupo na ang mga tao, no, yung mga audience at nanonood na lamang, nakikinig na lamang sa mga sasabihin ng Pangulo, no, sa kanyang speech, ay laging nandoon ang kanyang may bahay, hindi ba mga kaibigan? Laging nakaupo sa harapan, usually ang First Lady, at nakikita natin yan sa mga pagdiriwang, no? Sa mga events na kung saan ay kasama ang Pangulo. Pero sa pagkakataong ito ay pinagmasdan natin, sinuri natin, tinignan natin yung bawat sulok ng entablado, pati po yung mga nasa baba ng entablado. Tiningnan natin. Eh, wala po tayong nakitang anino, no, ng First Lady Liza Araneta Marcos. Ngayon po, ang tanong ko sa maraming Pilipino, ano po sa palagay <laughs> ninyo, ito kaya ay isang malaking kumbaga katotohanan na ang First Lady Liza Araneta ay wala nga dito sa Pilipinas? Kasi mula nang nabalita, no, na siya nga ay na-hold sa ibang bansa, kaugnay nga po doon sa pagkamatay ni Tantoco, ay hindi na nga po siya nakita dito sa Pilipinas. So, ayan, tignan ninyo, mag-isa lang niya guys, no? Hindi natin alam kung ano yung Katotohanan dito. So ito, obserbahan ninyo yung nasa stage na at nag-i-speech si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayan, so tingnan ninyo yung mga, ay naku po, tayo lang naman po ay nagtatanong lamang. So siguro, kung maririnig ito ni Attorney Claire Castro, ang Undersecretary ng Philippine Presidential Communications Office, Undersecretary and Press Secretary Attorney Claire Castro. Pakilinaw nga po, Madam. Ayan, isama mo sa vlog mo. Nasaan kaya sa mga sandaling ito si First Lady Liza Araneta Marcos?